Ilang insidente na ng umano'y pagluha ng dugo ng mga santo ang naitala nito mga nakaraang taon. Pero ayon sa isang pari, posibleng may scientific, scientificong paliwanag daw ang mga pangyayaring ito. Narito ang report. Ang mga imahe o rebulto ng mga santo ay ginagamit ng mga Katoliko bilang simbolo ng ating Panginoon at nagsisilbi rin itong daan para mailapit ang bawat panalangin at pasasalamat sa Diyos. Pero ang ilan sa mga santong ito, napapabalita umanong nagmimilagro. Nitong Enero lang, isang Santo Niño umano na gawa sa kahoy ang nakitang lumuha ng dugo sa barangay Pongon, Carigara, Leyte. Sinundan pa raw ito ng ibang pagluha noong Pebrero, dahilan para dayuhin ng mga tao. Ang pitong taong rebulto ni Eleanor na Mary the Mediatrix, lumuha umano ng dugo mahal na araw noong nakaraang taon.
Na pinalalabas na ako nung pamangkin ko. Sabi ko ayoko lumabas kasi maraming tao nga rito nagbabasahan ng pasyon. Sabi ko ayoko lumabas. Tapos nung biglang binuksan ko na yung ilaw kasi patay, nakapatay ang ilaw sa kwarto no, nakita ko na siya talaga na lumuluha na.
Ayon kay Eleanor, malungkot daw si Mama Mary at may nais iparating na mensahe kaya ito lumuha ng dugo.
Yung, yung mensahe na pinararating naman ng mahal na Birhen, pa, uh, ginagamit niya ako bilang instrumento, hinihingi lang na talaga yung magbalik loob ang tao sa Diyos, matutong magdasal ng Santo Rosario.
Ayon kay Father Jaime Achacoso ng Canon Law Society of the Philippines, may ibang dahilan kung bakit maaaring lumuha ang isang rebulto.
Normally, yung mga ganon, merong physical or natural explanation, no? Yung mga dahil sa umido, dahil sa ano, ang katas ng atmosphere. Eh, kahit na anong rebulto, lalo-lalo na kung luma, lalong-lalo na kung medyo, medyo basa na talaga yun, umuulan pa, eh maaaring magkatas.
Hindi naman maiwasan umano na maniwala ang mga tao lalo na kung naghahanap ng milagro.
Lahat ng tao naghahanap ng rason para magbagong buhay, mapalapit sa Diyos. Yun nga lang, ang, ang medyo hindi maayos na parang pinaka-deformation, mas attractive sa tao yung extraordinaryo. Ah, hindi masyadong katawag-tawag pansin yung ordinaryo.
Sa ngayon, wala pa raw kinikilala ang simbahang Katoliko na lumuhang santo na nagmimilagro.